Guys, nasaan na yun na Ulitin mo. Akala ni eh, ate ko. Buto lang to. Bato. Bato bat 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 lang yan guys. Ayan o. Pero magbalik na niya sa ang di guys. Ayan. Nanginas kami dito guys. Ayan oh. uh -huh, o. Ito ito, ito. ito guys. Ito. Ito, ito, ito pa mangin ko. Ayan. Ayan guys, guys o. Oh tajum guys, guys, oh. Then, guys, so Pero, naku, manabas, matunog ako. Yeah, <laughs> then, so Ayan, ganyan, tajum oh. oh alam, ganda, that's guys. So Di diba guys, ang ganda. Ate ko yung, guys, oh. Hindi hey so <Anyone> okay, so. ko alam kung ano makuha namin dito, guys. Basta nandito lang kami. Kasi guys. sa gilid lang naman ito ng, ano, ng bahay ng ate ko. Kaya, tanghalin tapat guys super init. kaya ito yung mga itsura ko guys ito guys so oh. parang ano guys <laughs> yan ang itsura ko guys parang, naka scarf ako guys natakot sa init guys ayan tinan mo guys ang ganda diba yun ganito kalawak to guys oh Jesus Ko, ang ganda ganito kalawak to dito Tara, yung bahay ng ate ko doon banda. Ayan guys, oh. Nandiyan ang atik ko. Ayun pamakin ko. Ayan guys. Ang inas guys. Jari ako pa at guys. May isda. Tumakbo guys. Tanghaling tapat ngayon guys. Alas. Alauna yata guys para mong walang ko video guys at saka kasama rin ng manginas guys ayan oh. ayan oh. ang ganda oh. guys ayan oh. tajong tajong na nasa luwaki puko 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 daw sabi ng ati may laman yan guys tingnan mo babasagin ko nakao na ati to tu kecil tu, eh. Ay, Takot Tinik yan guys. Hindi pwede yan hawakan guys. Kaya nga eh. Takot ako tinik guys. Ayan na guys. Pwede na guys. Nakakala dito may kutsili yun. Oh. Kutsili per be. Tinanggal tinang so, ni ate ah, ng tinik guys. Okay, so, Ayan. na. Tinanggalan niya ng tinik. Ano yung natin ito, Kaysa? Buwakon. Babasagin natin ito, guys. Babasagin. Para makita natin yung laman. Taba kayo dito, eh. Dito sa ano? Malaki yata yun, guys. Malaki. Ayan, guys. Malaki yun. Guys, guys. May baong paming kanin, guys. Dali pa na. Dali pa isa. Okay. Ha? Ha? kinakuha. Sigas. Hindi marunong naman guys. <laughs> <laughs> Ayan, guys. Napakalawag, guys. Ayan, guys. Ano ate ko, oh. Para matanggal mo ano yun. Matanggal yung tinig niya, guys.

Tara, tayo sa guys. So. To. Oh. Pigment, oh, guys. Chalap, guys. Doon na natin buksan 'yan, 'di?